Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Alice, dalawampung taong gulang. Lumaki po ako sa bayan ng Cavite. Bunso po ako sa aming tatlong magkakapatid. Ang dalawa kong kapatid ay pareho ng may asawa. Isa pong matadero si tatay, taga-katay ng baboy. Binata pa lang po siya ay eto na ang kanyang hanap buhay. Kaya kilalang kilala siya dito sa aming lugar na Erning Matadero. Si nanay naman po ay nananahi ng mga basahan na binibenta niya sa palengke. Pag mayroong handaan o di kaya piyesta, laging kinukuha si tatay para magkatay ng baboy. Minsan pa nga sa ibang bayan ay nakakarating siya. Kahit po mahirap ang buhay namin, ay laging masarap ang ulam namin. Binibigyan kasi kami palagi ng baboy pag nagkakatay siya. Kadalasan binibigay sa kanya ay pata ng baboy. Isang araw, dumating ang pinsan ni tatay. Piyesta raw sa probinsya nila sa Bicol. Kung gusto raw naming sumama. May sasakyan naman daw ang pinsan ni tatay kaya wala kaming gagastusin sa pamasahe. Uli lang lubos na si tatay, tatlo lang din sila magkakapatid. Pero hindi na sila nakatira sa Bicol. Pareho na silang nakatira sa Maynila at may mga pamilya na. Kaya matagal nang hindi nakakauwi si tatay sa Bicol. Ayaw sana ng tatay kong sumama sa Bicol. Kaya lang gusto niyang mabisita ang puntod ng kanyang mga magulang. Simula nang ipinanganak ako ay hindi pa ako nakakapunta sa probinsya ng tatay ko. Kaya tinanong ko si Tito Eric kung pwede akong sumama. Agad itong sumagot na pwede. Kaya kinabukasan, maaga kaming umalis papunta sa Bicol. Kasama ni Uncle Eric ang asawa at dalawang anak niya. Tapos kaming dalawa ni tatay. Ayaw sumama ni nanay, marami raw order sa kanyang basahan. Napakahaba ng biyahe, nakakainip. Nilibang ko na lang ang mata ko sa magandang lugar na nadadaanan namin. Hating gabi na nang sinabi ni Tito Eric na malapit na raw kami sa bahay ng mga magulang niya. Napakadilim sa paligid, tanging ilaw lang ng sasakyan ang makikita mong liwanag. Lubak-lubak pa ang daan. Nang biglang huminto ang sasakyan, nalubog pala ito sa makapal na putik. Kaya napilitan kaming bumaba para itulak ang van.
Kinabahan ako pagbaba ng sasakyan. Wala ka man lang makikitang bahay. Mga ingay lang ng mga insekto sa paligid ang maririnig mo. Kaya takot na takot ako. Kahit na anong tulak namin sa sasakyan ay ayaw nitong umahon sa makapal na putik. Kaya napagdesisyonan nila Uncle na bumalik na kami sa sasakyan at doon na lang magpalipas ng magdamag. Medyo malayo pa kasi ang bahay ng mga magulang ni Uncle Eric. Pinilit kong matulog kahit na medyo may takot akong nararamdaman. Ang dalawa kong pinsan ay nakatulog na. Ganon din ang asawa ng uncle ko. Si tatay at uncle ay nagkukwentuhan. Maraming taon na raw ang lumipas, marami ng mayor ang namuno. Pero hanggang ngayon lubak-lubak pa rin ang kalsada. Puro na lang pangako na napako, tapos nagtatawanan silang dalawa. Hanggang sa nakatulog na ako. Bigla akong nagising nang biglang umuga ng malakas ang aming sasakyan. Nagulat kaming lahat. Biglang bumaba si Uncle at tatay para tignan kung ano yun. Maya-maya lang, takang-taka sila na bumalik sa loob ng sasakyan. Wala naman silang taong nakita sa labas ng sasakyan. Kaya kinuha ni tatay ang dala niyang pangkatay ng baboy para meron daw kaming panlaban sakaling merong masamang loob na magtangka sa amin. Maya-maya, umuga na naman ang sasakyan. Mas malakas pa kaysa sa una. Bababa sana sila tatay nang biglang may lumitaw sa bintana na isang hayop. Pulang-pula ang mga mata nito. Mabuti na lang at sarado lahat ang bintana ng sasakyan. Nagsigawan kami, lalo na nang nakita namin ang matutulis na kuko ng hayop. Gusto nitong buksan ang bintana ng sasakyan. Nagpalipat-lipat ito ng pwesto. Lahat ng bintana ng sasakyan ay gusto niyang buksan, kaya halos mamatay kami sa takot. Walang signal sa lugar na yon, kaya hindi kami makatawag para humingi ng saklolo. Mabuti na lang may natanaw kami ng mga grupo ng mga tao. May dala silang mga sulo, kaya nabuhayan kami ng loob.
Marahil natakot ang halimaw kaya agad itong tumakbo sa kakahuyan. Agad bumaba si Uncle at tatay para humingi ng tulong. Kwinento ni tatay na may nakita kaming halimaw. Sinabi ng mga grupo ng kalalakihan na may gumagala raw na aswang. Marahil daw ang nakita namin ay isang aswang. Gabi-gabi raw silang nagroronda para patayin ang aswang. May mga nabiktima na raw ito. Kinilabutan ako sa narinig ko. Pinagtulong-tulungang itulak ng mga grupo ng mga kalalakihan ang aming sasakyan para matanggal ito sa makapal na putik. At hindi nagtagal, nakaahon din ito sa putik. Kaya nakaalis din kami sa lugar na yon. Ilang minuto lang ay nakarating na kami sa bahay ng mga magulang ni Uncle. Pagdating namin ay kwinento agad namin ang nangyari. Sinabi ng tatay ni Uncle na yun daw ang bali-balita sa lugar nila. Pero hindi sila naniniwala dahil tumanda na raw sila sa lugar na yon ay hindi pa sila nakakakita ng aswang. Halos buong maghapon akong natulog, dala siguro ng pagod at puyat sa haba ng biyahe. Paggising ko, nakita ko sila tatay na nagiinuman sa labas ng bahay. Ang pinagkukwentuhan nila ay ang nangyari sa amin. Kumain muna ako at maya-maya lang lumapit ako sa mga pinsan ko para makipagkwentuhan. Plaza, may sayawan daw doon. Manonood lang daw kami, kaya agad ako sumama sa kanila. Medyo madilim na sa daan nang umalis kami. Malapit lang naman ang plaza sa bahay nila Uncle Eric. Napakaraming tao sa plaza. Marami ring nagtitinda ng mga pagkain sa loob at labas ng plaza. Nalibang kami sa panonood ng sayawan, kaya hindi na namin namalayan ang oras. Mag-aalas diyes na ng gabi kaya naisipan na naming umuwi. Nang mga oras na yon ay hindi pa naman nakakatakot maglakad pa uwi. Marami kaming nakakasabay na mga tao. Kaya masaya kaming nagkikwentuhan habang naglalakad. Maya-maya lang, may narinig kaming malakas na ungol ng hayop. Kaya sabay-sabay kaming luminga-linga sa paligid. Wala na pala kaming kasabay ng mga tao. Binilisan namin ang paglakad. Parang may sumusunod sa likuran namin. Kaya nagpasya kaming apat na magpipinsan na tumakbo ng mabilis.
Habang tumatakbo kami ay palakas ng palakas ang ungol ng isang hayop. Pakiramdam ko, nasa tabi lang namin ito. Nang biglang lumitaw sa harapan namin ang isang hayop. Pulang-pula ang mga mata nito at mahaba ang mga pangil at tumutulo ang laway niya. Parang gutom na gutom. Naalala ko na ang halimaw na hayop na yon ay siya rin yung nakita namin nung gabi na yon. Hindi na kami makatakbo sa takot. Nanigas na ang buo naming katawan sa takot. Inisip ko na lang na katapusan na ng buhay namin. Nakita ko si tatay, may dala itong malaking itak at dahang-dahang itong lumapit sa halimaw. Mabilis ang pakiramdam ng halimaw, kaya bigla niyang sinalakay si tatay. Nakalmot nito si tatay sa dibdib. Hindi naman nagpadala sa takot si tatay. Sinaksak niya ang halimaw sa leeg at tinagapan niya ito sa dibdib. Hanggang sa bumagsak sa lupa ang katawan ng halimaw. Sinabi ni tatay na tumakbo na raw kami, kaya mabilis kaming tumakbo pauwi ng bahay. Nagkagulo sa bahay nila Uncle nang nalaman nila ang nangyari. Nakatulog na raw sila Uncle at tatay dahil sa kalasingan. Mabuti na lang nagising si tatay nang nakita niyang wala pa kami. Nagpasya siya na sunduin kami sa plaza. Binalikan nila tatay at ng mga kapitbahay nila Uncle ang lugar kung saan napatay ni tatay ang halimaw. Ngunit wala na rito ang halimaw. Nagtaka si tatay dahil tandang-tanda niya pa na halos matanggal ang leeg at wakwak ang dibdib nito. Imposibleng mabuhay pa raw ito. Hindi ako makatulog ng gabi na yon. Palaisipan sa akin kung anong klaseng nilalang ang naengkwentro ni tatay. Halimaw ba ito o isang aswang? Hanggang sa nagising ako sa ingay ng mga tao sa labas ng bahay nila Uncle. May natagpuan daw na patay sa kakahuyan. May malaking hiwa sa leeg at wakwak ang dibdib. Ang natagpuan nilang patay ay hindi raw taga doon sa lugar na yon. Marami rin na nagsasabi na ang napatay ni tatay na hayop ay isang aswang. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.